Alden Richards at Maine Mendoza dapat nang humiwalay sa showbiz para ayusin ang pamilya. Mas makakabuti nga kay Alden Richards at Maine Mendoza kung humiwalay na muna sa showbiz. Nang sa gayon ay talagang mapanindigan nila at maayos at mapriority nila ang kanilang mga pamilya. Nang sa gayon ay hindi sila ma-burnout or stress man lang. Kaya naman kasi talaga dito, nasusubok ang kanilang mga mental health. Kung talagang makikita nyo lang, ay talagang stress na stress na si Maine Mendoza at Alden Richards nitong mga taon na to. Kung matatandaan nyo, si Alden Richards ay na-burnout na at nagreklamo na na talagang down na down na siya nitong taon na to. At ngayon naman, si Maine Mendoza naman ang may pinagdadaanan dito. Talagang alam mo na paninira lamang ang ginagawa sa kanila. Inuuna ng mga bashers si Alden Richards at ngayon naman ay isinusunod nila si Maine Mendoza. Yan talaga ang katibayan na talagang ang paninira sa kanila noon ay tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon. Kaya talagang alam mo ang pinagsasabi ng AlDub Nation ay pawang katotohanan lamang at talagang totoo na ito dati pa lamang. Ang gusto lang naman ng buong AlDub Nation ay mabalik ang pagtitiwala ng mga tao at ang parte ng buong AlDub Nation na nagsumikap para paunlarin ang buhay ni Maine Mendoza at Alden Richards na iwas na iwas sa mga problema. At ang pagkakataong ito ay dapat na nilang kunin dahil kung ito ay magtatagal pa ay lalong-lalo lamang silang masisira. Kung matatandaan nyo ay malapit na na gumawa sila ng pelikula at dahil sa mga kontrobersya at issue na ibinabato ngayon kay Maine Mendoza ay tila hindi pa ito matutuloy. Kaya dapat talaga ay magpahinga sila para sa kanilang mental health nang sa gayon, sa pagbalik nila ay maging mas matibay pa sila at may mapatunayan pa sa buong AlDub Nation at buong Pilipinas. Talagang huli na nga ang pag-amin na ginawa ni Alden Richards na wala naman talaga mamagitan sa ibang babae dahil alam naman natin na si Alden Richards ay iisa lamang ang mahal at ito ay walang iba kung hindi si Maine Mendoza. Matagal na ito. Kaya hanggang ngayon ay litong-lito na ang mga bashers kung ano ang gagawin nilang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi pa rin sila nagtatagumpay sa simula't simula pa lang.
Yan naman kasi ang gusto nilang mangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards, ang matabunan ang karir at mapalitan na sa kanilang mga trono. Hindi ito mangyayari dahil hanggang ngayon ay si Alden Richards at Maine Mendoza pa rin ang itinatanghal na pinakasikat na ngayon na celebrity. Hindi na ito maikakaila dahil sa blockbuster nilang mga movie, mga endorsement, mga show at mga main event na ginaganapan nila sa iba't ibang mga larangan. Katulad na lang ng mga pag-e-endorse, mga events, at mga paanyaya na tinatalaga sa kanila. Diyan mo lang malalaman, yan kasi ang sukatan ng pagkasikat ng isang tao. Very demanding nga, ika nga. Ngayon kung ikukumpara sila sa mga artista, ngayon pa lang nagsisimula, kitang-kita dito na wala silang kakayahan para gawin ang mga ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza na subok na sa simula pa lamang ay napakarami na nga nilang nagawa at naitulong sa kanilang mga kababayan at lalong-lalo na sa industriya ng pag-arte at pagtulong. Yan naman kasi ang talagang pundasyon ng pagsikat ni Maine Mendoza at Alden Richards. Meron dito na mga artista na sobrang sikat, sobrang yaman at respetado. Pagdating naman sa pagtulong ng bukal sa loob ay wala naman ito. Kaya dito mo masusukat kung gaano talaga ang katatagan ng pundasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngayon naman ay hindi naman ito basta-basta magagaya dahil ang pundasyong ito ay nangyari nung hindi pa sila sikat. Ngayon magtaka kayo kung merong artista dito na sikat ngayon at maraming pera, respetado, ngunit ngayon lamang nag-uumpisa na tumulong. Marami tayong kilala na ganyan. Ito ay ang mga wag nating susuportahan dahil ito ay hindi bukal sa loob ang pagtulong na ginagawa nila dahil ngayon lang nila ito naisipan kung gayon napakarami na nilang pera. Ang talagang dapat pagsumikapan itaas ay si Maine Mendoza at Alden Richards dahil simula pa lang na sila ay naghihirap sa kanilang trabaho at hindi sikat. Ngunit dito nagsimula ang kanilang pagtulong sa kapwa na mahirap nang gawin. Napakaganda nga ng gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza na proyekto. Ito ay may kinalaman sa movie na gagawin nila. Ngunit ang tanong dito ay kailan ito sisimulan.
Marami na rin kasing schedule na ginawa si Alden Richards ng nakaraang taon. Kaya mahirap siyang mag-schedule ngayon dahil ito ay ang oras niya ng pagpapahinga. Ngunit ang maganda dito ay talagang sinisikap ni Alden Richards ang paggawa niya ng movie kasama si Maine Mendoza. Ito ay napakalaking proyekto kung sakali mang itong matutuloy dahil na rin sa estado ngayon ng kanilang karir. At lalong-lalo na ngayon si Maine Mendoza ay talagang sa Eat Bulaga lamang nag-i-stay at si Alden Richards naman ay hawak pa rin ng G M A. Ngunit maganda na rin ito na nauna na ang myriad ni Alden Richards magpahayag na gusto niyang makasama si Maine Mendoza. Kung hindi nga lang naman natuloy ang movie nila, kanyang leading lady ay malamang ang movie nila ngayon ni Maine Mendoza ang tumabo ngayon sa takilya. At aabutin ito ng ten billion. Talagang mahirap nang burahin sa industriya ng pelikula. Yan talaga ang inaasahan at hinahangad ng buong AlDub Nation at ng buong sumuporta sa buong AlDub Nation noon at hanggang ngayon. Kaya dapat ay isigaw ng buong AlDub Nation ang pagnanasa na magkatrabaho si Alden Richards at Maine Mendoza sa isang pelikula dahil mahihirapan na silang magsama sa isang T V show dahil sa kanilang mga network. Ngunit ang maganda dito ay ang myriad na talaga namang kailangan pagsamahin si Maine Mendoza at Alden Richards nang walang makakapigil.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!